Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December 2, 2024, Lunes ng unang linggo ng panahon ng pagdating ng Panginoon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias chapter 2 verses 1 to 5. Ito ang pangitain ni Isaias na anak ni Amos tungkol sa Huda at sa Jerusalem. Sa mga huling araw, ang bundok na kinatatayuan ng templo ng Panginoon ay mamumukod sa taas sa lahat ng bundok. Daragsa sa kanya ang lahat ng bansa. Ang maraming taong lalapit sa kanya ay magsasabi ng ganito, "Halikayo, umahon tayo sa bundok ng Panginoon, sa templo ng Diyos ni Jacob, upang malaman natin ang kanyang mga daan at matuto tayong lumakad sa kanyang mga landas. Sapagkat sa Sion magmumula ang kautusan, at sa Jerusalem ang salita ng Panginoon. Siya ang mamamagitan sa mga bansa at magpapairal ng kapayapaan. Kung magkagayon, gagawin na nilang sudsod ang kanilang mga tabak at karit ang kanilang mga sibat. Wala nang magsasanay sa pakikibaka at mawawala na ang mga digmaan. Halina kayo, sambahayan ni Jacob, at tayo'y lumakad sa liwanag ng Panginoon." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at tayo po ay nagsimula na sa atin pong tinatawag na panahon ng Adbyento. At dito nga po, no, ay muli sa atin pong gabay para sa araw na ito sa ating unang pagbasa na hinango, no, sa aklat ni Propeta Isaias. Sinabi nga po dito na siya ay anak ni Amos, na siya ay nabuhay noong mga 18th century pa bago yung panahon ni Kristo. Sa propesiyang ito, ipinahayag niya ang pagluklok ng Diyos sa templo sa bundok ng Sion, na kung saan ang mga tao ay inaanyayahan na umakyat sa tuktok kung saan nananahan roon ang Diyos. At pinahayag din ni Propeta Isaias ang muling pagpapatibay ng Panginoon sa kanyang tipan sa lahat ng mga tao.
At muli, no, tayo po ay naghahanda para sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan, no, pagsilang ni Jesus. Ito yung unang pagdating ni Jesus at inaasahan natin at pinagdarasal natin na maranasan natin ang kanyang muling pagbalik. Gaya po ng narinig natin kahapon sa ating Ebanghelyo bilang gabay natin sa unang linggong ito, na iwasan natin ang magumon sa katakawan, sa kalasingan at mga alalahanin ng mga bagay sa mundong ito na hindi naman talaga kailangan. So isipin natin, pagdasalan natin na mabuti kung paano nga ba talaga tayo makakapaghanda. Hindi sa anumang mga external, no, na paghahanda, mga decorations, bagamat hindi naman sinasabing bawal o huwag natin gawin yan, pero lalo't higit, huwag natin makalimutan na maihanda ang ating sarili. Nakapasok na tayo sa linggo ng Adbyento at sikapin natin na bawat linggo ay naroroon tayo upang pakinggan ang gabay na mula mismo sa salita ni Kristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.